Alam mo, I used to have sweaty hands.
Oo.
Maski noong maliit pa ako, mahiya na talaga ako kasi maglamano.
Hmm.
And yet, I ventured into politics knowing that I have this. So every time na mag-shake hands ako, nung mayor ako, siyempre basa talaga ang kamay ko.
Hmm.
Ginaganon ko muna sa pantalon, tapos sinasabi ko basa ang kamay ko, I have sweaty hands. So, dong tayo yung pastor sa Amerika, si asawa ko, si Anilet.
Hmm. Analet.
Doon siya sa Cedars-Sinai. Si hospital dyan sa lapit sa Hollywood. Nurse kasi ito si Anilet. There's a certain doctor, a famous neurosurgeon, Martin Cooper. He was the one who operated on Elizabeth Taylor nung nagkaroon siya ng aneurysm. Nag-block dito yung ano. Sabi niya na, yun lang yung kamay ko, palaging basa. So, nung mayor ako, mahiya talaga ako na ano. Nung nasa, tatrabaho kasi siya sa nurse, so, para malaman lang totoo ng tao. Hindi naman masama yan eh. Sabi niya, meron dito na si Martin Cooper nga, neurosurgeon. May putulin lang siya dyan sa, but it's a very delicate operation. It's a single nerve na putulin niya na yung sweating maghinto. Pero sabi ng doktor sa akin, he was very emphatic about it. Just before the operation, wala kaming konsulta, he was a very busy man. Sabi niya, pag pinutol ko yan, baski anong gawin natin, your sweat will always go out of your body.
Hmm.
Kaya yun yung makita ko, na wala dito, it's so dry. Hindi nga ako maka ng papel yung ganon. Mahirap ako. Hindi ako maka, wala akong moisture na konti. It's so dry. Pero ang sweating lumalabas sa katawan ko.
Profusely, oo.
Kaya basa ako kanina pagbaba sa...
Mm. Yes.
Kaya ako nagbihis, damit man ito ni pastor. Kasi sa ano ako, nag-aircon ako pero Ganon rin eh.
Meron pa rin.
Hyperhidrosis.
Mm.
Yan ang tawag nila. That's the medical term for excessive sweating. Wala na ako dito, pati sa paa. O dito sa torso, yan.
Mhm.
Basa kayo, makita ni Pastor pagbaba ko nung lumalabas dyan sa basa.
Basa gyud, Mayor. Mm. Pati sa likod. Mm.
Pero sa awa ng Diyos, sabi nga nila ng ano ka, kasi sa labas ako, natutuyo lang rin. Lalo na nung kakampanya ako, wala na akong time magbihis. Sabi, manyumonya ka. Sa awa ng Diyos naman, natapos na lang yung kampanya sa buhay ko, okay pa naman ako. At least, not induced by, well, an ailment not induced by the excessive sweating sa katawan.
Mm.
Pag maglaro kami ng golf ni Pastor, yung likod ko, pare akong dito, parang nag-ihi ako sa pantalon. Kasi pati dito magbasa na talaga.
Tulo talaga.
Kung dito naman, ano, ako, hindi ako nagyabang. Hindi ako magsabi na mag-top ako. Far from it actually. Ordinaryo lang ako na estudyante. But I could have done better. Sinabi ko sa nanay ko. Kasi yung panyo lang ang ginagamit ko na ano, yung may mga sweaty hands, di ba? Pag-exam. So nagbablat-blat yung mga ano ko, yung yun ang problema.
Mm. Sa sweat. Sa sweat yun, Mayor. Sa pawis.
Oh, especially, sabi nila, sa neuro kayo, under stress ka.
Sa kamay mo. Sa kamay. Mm.
Kaya ang mga babae minsan mga nervous, sabi, lumamig yung kamay kasi natakot o at saka yung it's the dilation of the sweat. Ang kaming may Buerger's disease is usually ang blood vessels natin ganon. There's the pumping of the heart. Eh.
Mm.
Pero ang message ng brain namin doon sa nervous system, the entire body, is to constrict. Parang takot kami. Hindi naman kami takot kasi wala namang, pero nakaganon yan. And if you smoke, because nicotine is a vasoconstrictor, sasara talaga yan.
Mm. Mm.
So there are two ways of losing your isang paa o dalawang paa mo. Sinasabi ko lang sa mga nagsisigarilyo kasi dumaan ako.
Parang diabetes yan.
Mm.
Same,
Same.
pareho ang rason. There is not much circulation sa narrowing of the blood vessels.
Mm.
The better practice is really to, minsan dito, nag-iinom ako pagka malig kamay.
Mm.
Bago ako lumalabas dito, naghahingi ako ng wine para, yan ang, well, that's anyway.
Mm. Mm.